I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Isang larawan na naman ngayon ang nagte-trending sa social media. Alam naman natin na pinost nga ito ng ating Belle Mariano na kung saan ay slow-mo nga ito sa eksena nila ng ating Donny Pangilinan na talagang nasa putikan nga at talaga namang nagkainlaban na nga rito ang ating Bingling. At grabe nga talaga nakakakilig ang bawat eksena ng ating DonBelle sa Can't Buy Me Love. Pero ito na nga guys ang larawan ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay kitang-kita nga raw dito kung gaano ka-proud sa kanyang girlfriend itong ating Donny Pangilinan. Dahil sobrang ganda naman talaga ng ating Belle Mariano. At ito pa nga guys ang isa pang larawan ng Family Tube. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na na ayon nga dito, Donny Smile Screams, kita nyo yan? Ganda, jowa ko yan eh. Ganyan nga ka-proud ito ang ating Donny pagdating kay Belle. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano.